Ghost Hunter eighteen.
So, ay. So, dito tayo ngayon, medyo naalarma na sila. Nandun oh. Yun oh. Naalarma sila. So, gagamitin natin ngayon itong binigay ni eighteen sa atin na mutya na para makalapit tayo konti. Bah! Yun. Yun. Yun oh. Yun oh. Yun oh sa babaw. Sa taas. Parang nakita nila ako. Pero, hindi sila makalapit. Ako na may hunting sa inyo ngayon. Lang. Gagamitin ako sa inyo ngayon. Ito. Itong mutya. Ito ang gagamitin ko ka para makalapit naman lang. Yun o. May dalawa dun. Babawi tayo. Ah. Dalawa dun. May sa itaas din. So dito tayo dadaan. Yun, yun. Yun. Gamit tayo. Gamitin natin itong dalawa. Ito. Gamitin natin to. Yun. Doon o. Hintayin ko maghiwalay yan. Dito yung isa yan, pupunta. Doon ako. Punta natin. Yun o, yun o. Yan. Kung hindi nyo makita, gawin ko na lang ito ng aksyon. Gagapang tayo.
Oh! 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 Yun o, yun o. Yun, yun. Takbo ka ngayon. Yun o. Pahirapan natin yun. Yun yung bumato sa akin kanina. Huwag mo kung... Sana yun. Nandun yun ang kanina tumakbo. Habulin natin yun. Pahirapan natin. Hinamon ako eh. Tapos pasaway pa ako kay eighteen. Yun, nawala bigla. Ang gagawin ko ngayon, mga hunting ako ng mga tiyanak. Kahit delikado, gawin ko. Nawala. Dito to kumatakbo kanina oh. Dalawa yun. Yun oh, yun. Yun. May narinig kayo. May iyak na. Trabaho natin ngayon. Huwag muna tayong papaalisin muna natin yung mga sagabal sa plano natin. Hindi tayo makakapasok, makakalapit dun sa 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 kaharian ni Ramson kapag may mga sagabal na mga paslit. Yun, yun, yun. Yun, kita na yan. Yun oh. Yun, kita na ba? Yun oh. Yun oh, yun oh. Huwag tayo maingay. Yun. Diba yan? Yun oh, yun oh, yun oh. Yun. Parang unggoy. Wala, wala. Eh. Kahit marami pa kayo, kayain ko kayo. Hindi na ako natakot. Nag-i-enjoy lang. Pero dapat, dapat, safety first tayo.
Medyo nauhaw na ako. Kaso walang tubig dito. Tayo natin. Yun, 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 yun. Yun o, yun o. Ah! Ah! Tumakbo dun. Kaso, hindi ko mahabol. Saan o? Yan naman o. Yan naman o. Yun, yun, yun. Rinig yun. Yun. Yun o. Yun. Sobrang hirap gumalaw dito, pero kayanin. Tingnan mo sinilas ko. Yun, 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 yun o. Dalawa. Dalawa. Pahinga muna tayo kahit saglit kasi pagod na ako. Kapag, kapag hindi ko to nakita sila, babalik ako sa ibaba para inuman lang ng kunting tubig. Dito, dito ako sa tuktok ko. Ito nyo yan. Diyan yung ano, sapa na dinaanan ko. Doon yung banda yung tawag doon, yung kaharian ni Ramson. Yan na pa mas babaw jud ani.
Pero kailangan natin gawin ngayon. Maghihintay tayo ng ano kang Ramson, kaya ang kaibigan Ramson na kung ano yung ipapagawa niya sa atin. Pero itong mutya, gagamitin natin ito kapag medyo okay na dun, wala nang nakabantay. Medyo kakalapit tayo konti, gagamitin natin to para makatulong man lang kaitin. Gagawa tayo ng ritual. May medyo malakas tong dala natin, apat. Ito yung mutya na ginagamit namin ni Itin. At binagamit niya sa akin to para may protection man lang. Yun, merong wala na. Babalik sa baba. Babalik sa baba. Yun. Ayun. Ah. Mga tsangaw pa dito or lamok ba to? Kita niyo to. Binilan ako ni Itin ito. Iwan ko kung ano. Sabi na daw, pangpapogi daw. Pogi man talaga ako pero kailangan natin to. Kasi di nakakaalam, si Itin, chicks boy yan. Pag pupunta kami ng ano, malakas sa chicks yan. Iwan ko lang talaga. Sobrang daldal natin dito. Kahit hirap na tayo sa daan, oh. Oh, ano ba to? Hirap. Aray. Eh. Oh. Yari. Balik tayo doon. Balik na tayo. Tayo doon. Dito yung banda yung ano. Ano ni Ramson.
Kailangan natin ma... Yun, yun. Yun yung ano, bahay ni Ramson. Medyo wala nang kayo, wala nang sagabal. Puntahan na natin. So, yun. Ayan yung bahay ni Ramson. So ikot tayo dito. Balik tayo sa daan natin. Medyo wala nang sagabal. Medyo, medyo wala nang sagabal. Tahan na natin to. Ito. Mukhang wala nang sagabal kasi pinaalis na natin. Madami tayong na nahabol dun sa taas. So, medyo wala namang, wala nang sagabal. Pwede natin to puntahan. May gagawin ako dito ngayon. Medyo okay naman yung ano dito. Napaalis natin yung mga sagabal, mga paslit. Ayun. Kailangan natin i-stand yung camera. Masid muna tayo. Baka may mga wala na. Ngari, ba't ayaw ma-zoom? Iwan ko sa cellphone natin eh. Sarap eh. Kasi kalagay natin ito ngayon. Yan. Yan. So, okay na to. Hirap i-zoom. Ano ba to ah? Ito. Okay, gamitin natin to ngayon. Maggagawa tayo ng ano ito para man lang makatulong.